Magandang araw mga kaluto. Bali, meron po ako nga nahingi nga santol dito sa amin. Napaisip po ako kung anong luto at uh, ang lulutuin ko nga pangat na tilapia mga kaluto. Halika kayo at uh, samahan nyo na ako, umpisa na natin to.
Nagimasen Diyos.
Yan mga kaluto, uh, let's pray bago tayo kumain. Lord God, maraming maraming salamat po sa pagkain ko. Linisin mo po at sa maging kal kalakasan po, Panginoon. And Lord God, maraming maraming salamat din po sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. And Lord, yung pag-iingat mo sa amin, lalong-lalo na yung aming kalusugan, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Mangan tayon, kakabsat! Maya. Tumampit. Lalo dati hindi ko na rin. Tumampit, George.
Mamaya. Diba?
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing, lagi magdasal, count your blessing, and stay positive.